Hello guys! Araw-araw ito ang ginagawa ko, ang padidiin ang mga kits o baby rabbit.
Ay, gutom na kayo? Gutom na, gutom na.
Inaalagaan ko sila hanggang sa makadilat na sila. At kailangan i-guide ko sila sa pagpapadidi. Kasi baka maapakan sila ng do o nanay nila. Ilalagay ko sila sa loob ng kulungan kung saan andun ang nanay nila. Kinakailangan kong bantayan para masiguro na sila ay nakadidi lahat. Kasi ang do ay three to five minutes lang kung magpadidi. Kaya kailangan bilisan ko ang paglagay ng mga kits sa tabi ng kanilang ina. Kapag may napansin ako na parang walang laman ang tiyan ay iniiwan ko sandali para siguraduhin makadidi sa do. Kinakailangan haplos-haplosin ko din ang do o ang nanay ng mga kits para hindi siya mangagat o para hindi siya magalit. At ayan, ready na siya para magpadidi sa kanyang mga kits. Meron kaming ginagamit na tray o nagsisilbing nest ng isang do para doon ilagay ang mga kits pagka baby pa ito, pagka masyadong maliit pa talaga siya. Itong hinahawakan ko naman, eh, ito yung ginagamit namin pang cover sa mga kits, pinapatong namin sa taas ng tray. Para ang mga kits ay masiguradong safe at hindi madaganan ng mga doon ng kanilang nanay. At ito na nga yung aming mother doe na si Kulit. Nagpapadidi na siya sa kanyang mga kits at ilang minuto na lamang ay aalis na siya dyan, bigla niya lang iiwan ang kanyang mga kits. So, so ayan na, ayaw na niyang magpadidi dahil alam niyang busog na ang kanyang mga baby kits. Ito namang mga baby kits na to, after naman nilang makadidi, ay magpipi na sila. Ibig sabihin, magwiwiwi na sila dahil nakadidi na sila. At napapansin ko guys, alam nyo ba kung sila ay ilang beses umihi sa isang araw? Isang, isang beses lang sila umihi guys, itong mga baby kits na to. Kasi napapansin ko sila, umiihi lang sila after nilang makadidi sa kanilang mother do everyday.
At ito na guys yung lahat ng aming mga rabbit. Kasama na yung mga kits, yung mga kits na two months old, three months old, at yung mga nauna pa. Itong mga white rabbit na to, sila ay yung may lahing lionhead. Ayan, sila yung father nila ay lionhead kung tawagin. Kumbaga, parang mukha siyang lion dahil sobrang kapal ng kanilang balahibo at kung titingnan mo siya, para lamang siyang mga stuffed toys. Ang mga alaga naming rabbit ay may iba't ibang breed. Mayroon kaming Californian, New Zealand, Holland Lop, uh, Lionhead, Giant, at, at marami pang iba. Ito yung aming giant rabbit at ang tawag namin sa kanya ay siya si M two. Si M two ay mayroon ngayong tatlong kits at mayroon siyang isang ampon. Yung ampon niya ay anak ni Holland Lop. Kasi nga si Holland Lop ay ayaw magpadidi kaya pinaampon namin siya dito kay Giant. Ito si Holland Lop. So pinaampon namin siya kay Giant o kay M two. Ito namang nasa taas na to, nasa taas ni Giant, siya ay si Pilay. Tinawag namin siyang si Pilay dahil pinanganak siya na sadyang Pilay. Ito namang nasa taas ni Pilay ay anak ni M one. Sila yung kauna-unahang inalagaan namin na anak ni M one. Si M one ay kauna-unahan ding mother doe na aming inalagaan. At ito naman ay yung isang giant na kasama o kapatid ni M two. Ito naman ay si Brown Gray at itong nasa ilalim ay isa rin siyang Holland Lop. Isa siyang buck o father. Ang mga lalaki kasi guys na rabbit, ang tawag sa kanila ay buck. So pagka babae na rabbit o mother, ang tawag sa kanila ay doe. So yun ang tawag sa mga rabbit at sa mga anak nila ang tawag ay kits. Itong mga nasa ilalim na to, sila karamihan ay mga buck or mga father. At ito namang nasa taas na to, ito yung kauna-unahan naming mother doe na si M one. Itong nasa taas na bahagi naman itong dalawang puti na to, sila yung tatay na lionhead o yung mga buck na lionhead. Sila yung nagpapadami sa aming mga kits na mga rabbit. Sila yung kumakasta kumbaga sa mga mother doe. At ito namang nasa taas na to, anak sila ni M one. Yan dalawang black na yan. At ito naman si Gray, ang tawag namin dito Gray kasi nga gray ang kanyang color. Mayroon siya ngayong, uh, kits na seven. Ayan. Ito mga kits ni Gray ay pinanganak nito lamang August eight. So malapit na silang mag one month this coming September eight. Ito si Gray nung una ay ayaw magpadidi at talagang siya ay nangangagat at nangangalmot. So ang ginawa ko, inamo-amo ko siya, kinuha ko yung kanyang loob hanggang sa araw-araw na paghahatid ko sa kanya ng kanyang mga kits ay nagpapadidi na din siya.
Ang kanyang mga kits ay may dalawang lahi. Ito ay lahi ni Holland Lop at lahi ni Lionhead. So, ibig sabihin, dalawa yung tatay ng kanyang mga anak. Dalawa yung uh, nagbigay sa kanya ng dalawang lahi. Ang mga rabbit ay may mga kanya-kanyang attitude at character. So, may rabbit na masungit, may rabbit na malambing, at may rabbit din namang talagang sadyang nangangagat. So, parang tao din yan guys, may masungit at may mga masasama. Sana'y nagustuhan nyo ang aking kwento sa pag-aalaga ng mga rabbit. Thank you for watching guys. Have a nice day. This is Annie.